Narito ang sampung madaling paraan para makaipon ng pera. Number one. Pagbuo ng iyong budget. Maglaan ng budget para sa iyong mga gastusin at pag-iimpok upang magkaroon ng kontrol sa iyong mga pinansyal na gawain. Number two. Pag-iimpok mula sa sahod. Magtakda ng bahagi ng iyong kita na itatabi sa isang hiwalay na bank account para sa iyong mga ipon. Number three. Pagtukoy ng mga luho na kailangang iwasan. Tukuyin ang mga luho na maaaring hadlang sa iyong pag-iimpok at alisin ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Number four. Pag-iwas sa mga pagkakautang. Iwasan ang paggamit ng utang maliban kung ito ay kinakailangan at siguraduhing mapaghandaan ang pagbabayad nito sa takdang panahon. Number five. Paghahanap ng mga part-time na trabaho. Maghanap ng mga karagdagang trabaho o freelance work upang magdagdag ng kita na maaaring itabi.